Okay. Mga coin mga ka-T V. Ito na mga ka-T V, yan. Mga ka-T V, uh, welcome back to my channel again, Mister Coin Hunter T V. For today's video mga ka-T V ay meron na po tayong matapang na uh, ka-hunters natin na nagbigay ng kanyang uh, coin na ibininta niya sa mababa lang na halaga mga ka-T V. So shout out sa iyo sir, uh, ilalagay ko lang dyan sa ano sa screen yung pangalan ni sir, uh, yung kanyang ano official na account mga ka-T V. So so yun mga ka-T V, dahil sa sa yung unang vlog natin na nakapag ano tayo doon na maka, sana na magbigay sa atin ng coin na twenty-five cent, uh, uh, five cent na coin na ayun, nakabili tayo sa kanya mga ka-T V, pero sa mababa lang na halaga mga ka-T V. So shout out sa walang sawang suporta sa akin, uh, Mister Coin Hunter T V. So thank, thank you. Uh, sana tapusin niyo tong video na to hanggang sa dulo at uh, click yung subscribe, uh, click the notification bell para updated sa susunod na video natin mga ka-T V. So ito na mga ka-T V, uh, bubuksan natin ngayon mga ka-T V yung coin na ina, nabili natin mga ka-T V kay sir mga ka-T V. So yan, shout out sa iyo sir. Ito, buksan natin. Mga ka-T V, mga ka-T V kay gagamitan natin siya mga ka-T V ng pang ano mga ka-T V para ano ano natin yung yun. Okay mga ka-T V, buksan natin mga ka-T V para makita natin yung ano, mga ka-T V. T V mga ka-T V. Yan. Okay.
May ano sa T V. Meron siya ano mga T V. Lalagyan mga T V. Hmm. Ah, sana tuloy-tuloy yung pagbili natin ng mga coin mga ka-T V. Ito na mga ka-T V, yan. So, dito siya sa loob mga ka-T V. Buksan natin mga ka-T V. Parang ano tayo dito mga ka-T V ha. Mm, yan. Uy. Mm-hmm. Mm. Mga ka-T V. Ito na mga ka-T V, ah, coin na ano. Bili natin kay sir. Lipat natin doon. Ilapag natin mga ka-T V. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tsaka may apat na five cent. Yan mga ka-T V. Ah, pero marami pa tayong kulang dito mga ka-T V. Na T V. Meron tayong two thousand fourteen. Meron na po tayong ano to? two thousand eight. So ano to mga ka-T V? Ah, semi hard to find po to mga ka-T V. Ah, yung condition ng coin mga ka-T V medyo ano na, na yan, no? two thousand eight. Yung kasi lum, parang ano talaga lumang-luma na. Yan mga ka-T V, two thousand fifteen, two thousand seventeen, dalawang two thousand seventeen, tsaka isang nineteen ninety-five. So marami pa tayong kulang mga ka-T V. So ah, sana tuloy-tuloy yung ano natin para makumpleto natin yung, yung coin na hinahanap natin mga ka-T V. two thousand twelve, two thousand fourteen, two thousand ten, hmm, two thousand thirteen. So meron tayong apat mga ka-T V, tsaka meron po tayong anim. So So ito, ito mga ka-T V, wala pa po tayong two thousand four, two thousand five, two thousand six, two thousand seven. So marami pa. Meron po tayong nineteen ninety-five. So wala tayong nineteen ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine. So marami pa mga ka-T V na hahanapin nating coin mga ka-T V. Pero wala tayong, uh, hindi tayo mawala ng pag-asa kasi marami pang talagang coin na ano. Kasi yung talagang hard to find na talaga ka-T V. So talagang mabibili natin talaga siya ng ano, medyo may kamahalan na talaga mga ka-T V. Ito apat mga ka-T V. So ito, thank you sir sa coin sir. At least dagdag collection sir para mabuo. So ito apat pa lang, ito anim. So marami pang ano, marami pang hahanapin nating coin mga ka-T V. So so pinakita ko na sa inyo mga ka-T V yung twenty-five cent tsaka five, five cent na coin mga ka-T V. Sa yung wala pa mga ka-T V, sana mabigyan niyo ako. Sigurado ako na marami makapanood nito sa ina-upload kong coin ngayon na sa mga kolektor, kahit na ano, kahit na sa lahat ng netizen na makakita nito mga ka-T V, bigyan niyo ako ng ganitong klaseng coin na magkakasunod mga ka-T V na hindi ano, yung, yung wala sa akin mga ka-T V. So marami pa mga ka-T V na coin na kulang sa akin. Ito anim pa lang to mga ka-T V. So marami pa mga ka-T V na mga coin na ma, ma ano natin. So ito lang mga ka-T V, yung presyo nito mga ka-T V. Same lang din yung una mga ka-T V, tag twenty-five pesos mga ka-T V. Yung ano natin dito mga ka-T V. Ah, ah, twenty-five pesos, fifty, ah, fifty pesos mga ka-T V yan. Isa, dalawa. Mm. So sa langang lahat ito mga ka-T V na pagkabili ko dito five hundred pesos mga ka-T V. So at least na nakapagbigay sa akin siya ng coin na ganito, at least na kakaunti na lang yung hahanapin natin mga ka-T V. Kasi merong gustong magbigay sa akin ng coin na ganyan, so atin niyang pag-isipan mga ka-T V kung tatanggapin natin yung coin na binibigay niya sa akin mga ka-T V. Kasi nagsina siya ng picture sa akin na ganyan na ano coin na malaki, bigay lang daw niya sa akin. Diyan si madam, so hindi ko na lang babanggitin yung kanyang pangalan mga ka-T V. So For today's video mga ka-T V, hanggang dito na lang ako mga ka-T V. Basta huwag niyong kalimutan mga ka-T V na yung mga kulang na hinihingi ko sa inyo mga ka-T V, sana mabigyan niyo ako mga ka-T V. Same lang din yung price mga ka-T V, uh, except sa mga hard to find, semi hard to find, tsaka depende pa rin sa condition ng coin mga ka-T V. Lahat mga ka-T V, five cent, ten cent, twenty-five cent, uh, one peso, five peso, uh, ten pesos coin mga ka-T V. So yun lang mga ka-T V. Uh, so hanggang dito lang tayo mga ka-T V. See you in next vlog. At uh, huwag kalimutang mag-click sa ating subscribe button mga ka-T V. Uh, click na notification bell para updated sa mga susunod video. Sa lahat ng ano kabi, comment lang kayo dyan sa mga baba mga ka-T V. Tsaka ano, para malaman natin kung ano yung masasabi dito sa coin na ano, kung okay ba to, yung price ko talagang mababa talaga. So yun. Good night mga ka-T V. See you next vlog. Night.